hindi yan nabigyan ng pansin mga kapatid ako po chance sa uh, isyong iyan dahil ma-explain natin sa ating mga mahal na obispo patungkol dyan dahil la uh, ang sinusunod sa karamihan ay ang Pentecostal speaking in tongue at hindi na natin na promote yung Pauline speaking in tongue hindi yan nabigyan ng pansin mga kapatid ako po ay sa uh, isyong iyan dahil ma-explain natin sa ating mga mahal na obispo patungkol dyan dahil uh, ang sinusunod sa karanihan ay ang Pentecostal speaking in tongues. They can cause a person to speak in tongues. There are three kinds of, quote, speaking in tongues. And this is something that... Uh, Every time I say this, there's always pain in the audience, in someone's case. But I'll say it anyway. There's three kinds, and this is what the authors say. The first is the authentic kind, which if you look in Scripture, it's broken down into two kinds. The first is you speak what, you, what your language and the other person hears theirs. We saw this with St. Peter. He went out, he preached, in, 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 and everybody heard their own language. The second is, is that God infuses in the individual the knowledge of what of the language so that when they speak it, they actually know what they're speaking. There is a systematic misinterpretation of one of the parts of St. Paul about the gift of tongues, in which he's, they mistranslate it even. They say, that in the mistranslation, they say, My, um, my uh, he says, um, my tongue speaks, but my, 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 um, my intellect contributes nothing, is one of the translations I saw. That's not at all what it says. If you actually look at the Latin, which is the only version that the church actually authenticates, but even if you look in the Greek, it's very clear. St. Paul says, I don't derive any fruit from the gift of tongues. What's this fruit he's talking about? I don't get any new knowledge from it. Okay. Now, the gift of tongues does give you the knowledge to actually speak the language. The counterpart, the diabolic counterpart, trust me, I have seen this over and over and over and over again in session. The person, the demon will insert himself, he speaks languages completely fluently. The person doesn't have a clue what's being spoken out of their mouth. That is a, historically, that has always consistently been. All, the in, until the 1960s when the Pentecostals had an influence in the Catholic Church, consistently that was the the, the judgment, the principle upon which they judged whether an authentic the person had authentic gift of tongues. Did they understand the language or not? If they didn't, it's probably diabolic. This is one of the reasons why you have to be really careful with that. The third kind is the human form. Now the human form, they've actually done scientific studies of it. Which is strange, they're always investigating everything, it seems, these days. <laughs> but what they did is they basically took people who would start speaking in tongues, and it wasn't from a diabolic cause, and it wasn't from um, an authentic cause, but what it was, it was from them themselves. And the way they knew it was they found out that what they were speaking in tongues, they broke it down and realized that they were following the same grammatical patterns that they did in their own personal hab habits of speech. So, that in point, in fact, it was just a human thing. Okay. The point being in all this is that the demons can actually cause a person to speak in tongues. Number one is speaking in tongues. Especially, kita ng mga charismatic. Nga naarabata, we, many of us, claim to be gifted of tongues. Speaking in tongues. Be careful, anak. What is recognized in the church to be the gift of tongue from the Holy Spirit? In the letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 14, Tibok chapter 14, basaha din ha, muna yung definition sa speaking in tongues. Kinsa may na ay gift of tongue. Like for example, kining nga community, charismatic community ta, na ay gift of tongue. Ang girecognize sa simbahan nga na gift of tongue, pinakadaghan na ng tulo among of all of us. Dinakadaghan na ng tulo duha kasagara usa o duha. Una gani ikatulupin grabe na nakayo nga na Pero magdungan na gani mga shalala, shalolo, and so on and, so, and so forth. be careful. What kind of spirit in these people affecting them having that kind of language? Wala na gina-recognize sa simbahan. Ang Another thing, according to St. Paul in his letter to the Corinthians, when there is somebody gifted with that gift of tongue, that is always coupled with the gift of discernment. Oh, yung glossolalia speaking in tongues, hindi ko naman nasabing ginagawa natin charismatic way of praying should be eliminated. Yung glossolalia lamang na unregulated, dapat ay mahintuho kung walang interpreter, sabi ni St. Paul, shut up. Sabi ni St. Paul, no? hold your tongue. Palagay ko na, na foresee ni St. Paul na gagamitin ng demonyo yun eh. Kasi nga, pag nag-speaking in tongues, parang sikat, eh bakit siya? Kaya ikaw, tinan mo ha, nag-ano ka, magkatabi kayo, panyari. Oh, magkatabi kayo. Tapos mar marinig mo siya, sabihin mo, kaya, kaya niya. Ako makaya ko din yun eh. Pagalingan na lang kayo, di ba? But father, is it uh, is it in your mind that you are, you know, pertaining to God what you are speaking in tongue? Eh, even God does not understand you eh. <laughs> Because you can't understand yourself. And I'll tell you what. Ang isa sa mga marka ng possession ay yung taong napopossess speaks in ancient languages. A mark of diabolical possession. No? Yes. Nakapagsasalita ng Aramaic, ng Hebrew, yes. ng Greek. Na hindi mo naiintindihan. Kaya alam ng mga exorcists na possessed yung tao dahil nakapagsasalita siya ng ancient languages. So, yun ang gusto ng demonyo, yung bang mga hindi naiintindihan. So, mas maganda, magdasal ka ng naiintindihan. Sabi nga ng Panginoon, humihingi ka sa akin, hindi mo nga yung sinasabi mo, ipapalo eh, ko maiintindihan yung sinasabi mo. Diba? Ikaw nga, hindi mo naiintindihan eh. Ayun. Oh, yes, Father, we understand. Oh. Uh, ano, kung, kung ang pagkakaintindi ng Panginoon, humingi ka ng sakit. No. <laughs> Oo. Oh, oh. Sabihin sa'yo, ah, sakit ka ka. Ang dinig ng Panginoon, cancer eh. Oh, ibibigay iyo, kasi yun ang narinig niya eh. Di ba? Oo. Oh, oh. Di ba? Di mo akalain, yung pala hiningi mo. Thank you po ah. again. At hindi na natin na promote yung Pauline speaking in tongues. Sa mga sa mga pari na na kausap ko from diocese of Dipolog na sila po ay lumalapit sa mga albularyo dahil kasanayan na nakasanayan na natin na uh, kinaugalian na natin mga kapatid ang ano ang paglapit sa mga manggagamot Uh, nung bata pa tayo, lumalapit tayo sa mga mga gamot, sa mga magtatawas at sa mga mahilig sa tutho. So may mga pari, tatlong pari lumapit sa akin. Father, totoong totoo, lumalapit din kami. Bakit may pusa ito? <laughs> ano ko video ko? Oh. Uh, oh, nawala na. Bakit lumabas yung <laughs> para may pusa yung <laughs> yung video natin. So yan, mga kapatid, pati yung mga pari ay lumalapit din sa mga albularyo. Ah, uh, bakit? Because yung mga albularyo may mga ano din, may mga kapilya, may devotion at kalimitan mga pari ang magmisa Uh, sa araw ng kanilang piyesta, di ba? Totoo yan, totoo yan. At, uh, na enlighten yung mga pari, mga kapatid. At, uh, dun sila, kinu-quote natin, yung aral ng simbahan sa Catechism of Catholic Church. Catechism of the Catholic Church, Church 2116, all forms of divination are to be rejected. Are to be rejected recourse to Satan or demons. Bakit tinatawag na div divination? All forms. Ang sabi ng katekismo, all forms of divination. Bakit ang ginagamit ng ating simbahan ay divination? Dahil yung mga occult spirits, yung mga elemental spirits, you will appear as angels. They will appear as saints. You will appear as divine entity. The, the Father, the Son, and the Holy Spirit. They will appear as divine. Kaya tinatawag na divination. So, katulad ng isang pasyente natin, sinapian siya ni uh, Saint Raphael. At kapag sasabi na si Saint Raphael sa kanya, grabe yung lakas niya. Grabe yung kapangyarihan niya from Davao po siya. At <clears throat> na ano sila na na converted sa grupong ito at buong pamilya nila ay na converted sa kultong ito at meron pa silang panata mga kapatid at nag deceive sila merong kapilya meron din altar at nung na discover nila ang kabalastugan ng leader nila mga kapatid winasak nila yung altar sa likod ng altar, may Diyos Diyosan. Kaya para naakit na yung mga babae na lumapit sa kanya. At na-accuse ang kanilang leader sa maraming rape uh, victims. Dahil while well, they're worshiping to the altar, sa likod, may Diyos Diyosan. May maliit na imahin, may maliit na imahin, ang kamay niya ay puro sex organ ng lalaki. Pati sa harapan niya, mayroong malaking sex organ ng lalaki. So, ang kamay niya ay sex organ at ang sa harap niya, sex organ din ng lalaki. So, tatlong sex organ. Yung maliit lang na ribulto na nakatago, mga kapatid, sa likod ng altar nila. Hindi nila alam iyon na yun pala ang nag-ano uh, nag, sila nagdadasal sila nilangin sila sa may kapal sa harap ng altar pero sa likod ng altar may nag iisang ribulto doon na uh, ang kamay ay organ ng lalaki dalawang kamay puro organ ng lalaki at yung sa harap ng uh, ribulto ito ay organ din ng lalaki So na amaze sila, no? Kaya pa lang daming na biktima niya na mga babae, na mga inosente. Dahil siya daw ang pinadala ng Diyos, instrumento ng Diyos, pero na deceive sila, na hypnotize sila. At siya din na deceive dahil pinagaling yung ama niya. So buong pamilya niya ay na-converted sa grupo nila. Siya nga ay naging leader din. Bakit? Naging instrumento siya. Ano ba yung requirement ng maging instrumento siya? Papasukan siya ng espiritu ni San Rafael. Napasukan talaga siya ng espiritu ni San Rafael. Sa pagpasok ng espiritu, sa pagsanib ng espiritu ni San Rafael sa kanya. Alam nyo, dahil sa bigat niya, dahil uminit yung buong katawan niya, at alam nyo, yung kanyang inupuan ay nawasak. Yan ang uh, yan ang katotohanan mga kapatid na akala niya at pinagaling niya maraming mga may sakit dahil sumasapi sa kanya si San Rafael at upunta sila sa kumbento at sabi nila ini-invite nila yung pari na mag-bless sa kanilang mga sacramentals, no? At hindi niya alam na yung demon yung nakapasok sa kanyang katawan, nakala niya, totoong anghel yun eh. Akala talaga niya na tutuong anghel. So, kita ninyo, mismong pari, kapag wala tayong kaalaman at tungkol sa spiritual phenomena, magmimisa tayo sa mga kapilya nila. Pero alam nyo, kailan siya na buksan yung kanyang isipan nung winasak na nila yung altar at natagpuan nila doon na sa likod sa altar may maliit na statua. Kaya pala, ang dami niyang nabiktima na mga batang babae na rape niya no? sa leader nila. At hindi na, tum nagtatago na ngayon. Dahil uh, Marami nang nakahuli naka sa kabalastugan niya, mga kapatid. At ngayon, mga kapatid, sa sharing namin, kiginig ako sa mga kaparian At alam nyo, pati marami palang pari na lumalapit sa mga albularyo hanggang sa ngayon. Hmm, dahil sa kakulang tuyan ng kaalaman. So, hanggat may buhay pa tayo, isiwalat natin yung katotohanan. At dito sa social media, walang makapigil sa atin sa pagsiwalat uh, sa katotohanan kahit maraming nasasaktan, maraming nagagalit sa atin. Well and good, truth hurts but it doesn't harm. Truth hurts but it doesn't harm, mga kapatid. At pasalamat po tayo sa Diocese of Dipulog at welcome na welcome po tayo this coming March at sa Osami City. At sa Osamis din, pupunta din tayo sa Mindanao. So, mas so mabuti. Dahil hindi pa ako nakapagbigay ng talk sa Osamis at sa Dipulog din. Excited na excited yung mahal na obispo natin doon, si Bishop Severo. Excited na excited yung mga kaparian doon dahil binuksan nila yung isipan nila patungkol sa kahalagahan na wala po itong healing and exorcism ministry ng simbahan eh, for how many years, for how many decades. So ating itong ibabalik, wanted exorcism, wanted deliverance ministry sa mga kapasama natin mga pari. At ako po ay uh, natutuwa dahil may isang pari. Well, <laughs> nagbigay ako ng open forum. Uh, sa natin with the uh, the uh, diocesan clergy sa Dipulog, diocese of Dipulog. Sabi niya, Father, uh, pwede pa kaming lahat maging exorcist? Yes, pwede, pwede po. Dahil before Vatican II, alam nyo ba na hindi ka maging ganap na diakono kapag hindi ka maging exorcist? Dahil minor order lang po yung exorcist. Katulad ng acolytes, uh, literate, minor orders po yun. Kasali na po doon ang exorcism. Minor orders lang po yun. Minor orders lang po yung exorcism. At lahat ng mga exorcist before, Bati, um, lahat ng pari before Vatican II ay deliverance ministers and exorcists then minor order po yun bago maging ganap na, na magun, bago maging ganap na pari po at na, <clears throat> uh, pwedeng pwede kapag ma ano pint kayo lahat kayo po ang first diocese nandito naman ang mahal na obispo nakikinig nandiyan ng sa kanya yung fullness of authority to appoint all of you ako po ay naalala ko po yung sinabi ni ano ni Bishop Yet na buti naman Father Darwin pumunta ka dito sa ano sa Diocese ko para i-appoint ko ito lahat ng mga pare na pabirong kwento ni Bishop yet sa Bishop of Diocese of Surigao. At kita-kita uh, po din tayo sa Surigao din. Dahil may nag-invite natin doon. At uh, i-arrange muna natin yung schedule natin sa pagbisita sa Mindanao po. Okay? At sana may natutunan kayo kahit kaunti. Okay? Uh, dahil may nag-problema, uh, na dahil uh, ano, hindi na tayo nakalive eh. <laughs> uh, ang daming nanonood sa atin mga kapatid. Dahil um, nag uh, nagkausap natin ng mga kaparihan. Uh, at I listen to their experiences, no? At marami silang katanungan, no?